Noong isang libo siyam na raan pitumpu't walo, nagkakilala sina Irving Rosenfeld at Sydney Prosser, nagsimula ng isang relasyon at nagsimulang magtrabaho bilang mga manloloko. Ang simpleng modus ni Irving ay maningil ng limang libong dolyar mula sa mga taong nangangailangan ng linya ng kredito, ngunit hindi makakuha nito sa bangko. Siyempre, pagkatapos makuha ang pera, bigla na lang siyang mawawala. Pinahusay ni Sydney ang mga panloloko ni Irving sa pamamagitan ng pagpapanggap bilang isang aristokratang Briton na si Lady Edith Greensley na may koneksyon umano sa mga bangko sa London. Dahil sa pagpapanggap na ito, tumaas ang kredibilidad ng kanilang operasyon at triple ang naging kita nila sa loob ng maikling panahon. Bagamat bagay na bagay silang dalawa, nag-aatubili si Irving na iwan ang kanyang ampon na anak sa kanyang asawang si Rosalind na ayaw siyang hiwalayan. Nahuli ni F B I Agent Richard Richie DiMaso sina Irving at Sydney sa kanilang loan scam, ngunit inalok silang palayain kapalit ng pagbibigay ni Irving ng apat pang mahuhuling suspect. Tutol si Sydney sa kasunduan. Naniniwala si Richie na tunay na Briton si Sydney, ngunit may hawak siyang ebidensya na peke ang pagiging aristokrata nito. Sinabi ni Sydney kay Irving na lalaruin niya si Richie para sa kanilang sariling kapakinabangan habang unti-unting lumalayo kay Irving. May kaibigan si Irving na nagpapanggap bilang isang mayamang Arabong sheikh na naghahanap ng mapag-iinvestan sa Amerika. May isang kasamahan si Irving na nagmungkahi na makipagnegosyo ang sheikh kay Mayor Carmine Polito ng Camden, New Jersey. Ang kilalang alkalde ay nangangampanya upang buhayin muli ang pagsusugal sa Atlantic City, ngunit nahihirapan siyang makalikom ng sapat na pondo. Ang panloloko ay paiikutin sa ideyang maglalabas si Carmine ng mga permit sa pagpapatayo at lisensya ng kasino para sa sheikh kapalit ng suhol. Excited si Richie sa posibilidad na mahuli ang isang alkalde sa kasong korupsyon. Humiling siya sa kanyang boss na si Stoddard na ilipat ang dalawang milyong dolyar sa isang Chase Bank account sa pangalan ng sheikh upang magmukhang lehitimo ito sa paningin ng alkalde. Bumuo si Richie ng plano upang maipitin si Carmine sa kabila ng pagtutol ng kanyang boss na si Stoddard Thorsen at ni Irving. Tinulungan ni Sydney si Richie na manipulahin ang isang sekretarya ng F B I upang makapagpadala ng isang illegal na wire transfer ng dalawang milyong dolyar kay Carmine. Nang mabalitaan ng mas nakatataas na opisyal ni Stoddard na si Anthony Amado ang tungkol sa operasyon, Pinuri niya ang inisyatibo ni Richie at pinilit si Stoddard na ipagpatuloy ang operasyon. Dahil sa labis na pagkasabik ni Richie na mahuli si Carmine, biglang umalis ang alkalde sa kanilang pulong. Kinausap ni Irving si Carmine at napaniwala niyang lehitimo ang sheik, sabay ipinahayag ang pagkainis niya kay Richie. Dahil dito, naging magkaibigan sina Irving at Carmine. Isinama ni Irving si Rosalind sa hapunan, kasama sina Carmine at ang asawa nito, bagay na ikinagalit ni Sydney. Ipinlano ni Richie ang isang pagpupulong nina Carmine at ng sheik sa isang paliparan, kaya't napilitan si Stoddard na gumastos palalo para sa operasyon. Nang hindi kumukonsulta sa iba, pinapunta ni Richie ang isang F B I agent na may lahing Mexican-American na si Paco Hernandez upang gumanap bilang sheik. Dinala ni Carmine ang sheik sa isang party sa kasino at sinabi nitong naroon ang mga miyembro ng mafia. Isang bahagi raw ng kailangang pagdaanan sa negosyo. Laking gulat ni Irving nang makita niyang nandoon ang marahas na pinuno ng mafia na si Victor Tellegio, ang pangalawang pinuno ni Mayor Lansky, at nais nitong makipagkita sa sheik. Ipinaliwanag ni Tellegio na kinakailangang maging mamamayang Amerikano ang sheik para maisakatuparan ang negosyo, at si Carmine ang mag-aasikaso ng proseso, kahit pa kailanganing suhulan ang ilang opisyal. Nanghingi rin si Tellegio ng wire transfer na sampung milyong dolyar bilang patunay ng pagiging lehitimo ng sheik. Pumayag si Richie sabik na sabik na pabagsakin si Tellegio, habang napagtanto ni Irving na nawawala na sa kontrol ang buong operasyon. Si Richie na may pagtingin kay Sydney ay nagsabing mahal niya ito. Ngunit nalito at biglang naging agresibo si Richie nang bigla nang alisin ni Sydney ang kanyang British accent at amining isa siyang Amerikana. Dumating si Irving upang protektahan si Sydney at sinubukang ipatigil ang kasunduan nila kay Richie. Ngunit sinabi ni Richie na kung uurong sila ngayon, malalaman ni Tellegio ang tungkol sa panloloko at ipapapatay sina Irving, Sydney, Rosalind at Danny. Nagsimula ng isang relasyon si Rosalind kay Pete Musan, isang miyembro ng mafia na nakilala niya sa party. Ibinanggit niya ang hinala niyang maaring nagtatrabaho si Irving para sa Internal Revenue Service. Kaya tinakot ni Pete si Irving na agad nangakong patutunayan na totoo ang investment ng Sheik. Kalaunan, kinompronta ni Irving si Rosalind.
Inamin ni Rosalind na sinabi niya iyon kay Pete dahil pakiramdam niya ay hindi na siya mahal ni Irving. Nangako si Rosalind na mananahimik na lang tungkol sa plano, kapalit ng isang diborsyo. Sa tulong ni Carmine, naipitin nina Richie at Irving ang ilang miyembro ng Kongreso sa pamamagitan ng video habang tumatanggap ng suhol kapalit ng kanilang pagsang-ayon na pabilisin ang proseso ng pagiging mamamayan ng Sheikh sa pamamagitan ng isang batas mula sa Kongreso. Nakonsensya si Irving dahil nadamay rin si Carmine sa bitag. Inamin niya kay Sydney na gusto niyang iligtas si Carmine. Samantala, nilaktawan ni Richie si Stoddard at kinausap si Amado para kumbinsihin kailangan nila ng sampung milyong dolyar upang mahuli si Tellegio. Ngunit dalawang milyong dolyar lamang ang ibinigay sa kanila. Isang pagpupulong ang isinagawa sa opisina ni Alfonso Simone, abogado ni Tellegio. Ngunit hindi dumating si Tellegio. Nagpatuloy ang operasyon at nakuna ni Richie ng ebidensya ng kriminal na aktibidad nang tanggapin ng abogado ang wire transfer habang inaamin ang mga iligal na gawain. Dinalaw ni Irving si Carmine sa bahay nito at inamin ang buong panloloko. Sinisi siya ni Carmine dahil ang tanging layunin lamang niya ay mapaunlad ang New Jersey. Labis na pinagsisihan ni Irving ang pagkawala ng kanilang pagkakaibigan. Nawala ang pera, ngunit may isang hindi nagpapakilalang tao na nag-alok na ibalik ito kapalit ng immunity para kina Irving at Sydney, at isang pinababang sentensya para kay Carmine. Pumayag si Amado sa kasunduan, ngunit tumutol si Richie. Sinabi ni Irving na baka si Richie ang may hawak ng pera. O kaya'y wala siyang kakayahan dahil nawala ito sa ilalim ng kanyang operasyon. Ang totoo, pinapanggap lamang ni Irving ang isa niyang kaibigan bilang abogado ni Tellegio upang linlangin si Richie, magkaroon ng kontrol sa sitwasyon at mailayo sila mula sa tunay na mafia. Tinanggap ni Amado ang kasunduan at tinanggal si Richie sa kaso. Ibinabalik siya sa pagiging isang hindi kilalang agent. Nagbukas sina Irving at Sydney ng isang lehitimong art gallery at nagsama na bilang magkasintahan. Samantala, si Rosalind ay nakarelasyon na kay Pete at may kasunduan sila ni Irving sa pagbabahagi ng kustodya sa kanilang anak. Tinanggap ng mafia na inilayo ni Irving ang atensyon ng mga autoridad sa kanila, kaya't pinabayaan na siyang mamuhay ng tahimik at magpatuloy sa kanyang buhay.